Aries, maging maingat ka sa mga kausap, sa mga biglaang mong masasabi ng iyong mga nalalaman sa pagkakakitaan, dahil may ugaling sasamantalahin ka para makauna sila sa hanap buhay, at umiwas ka muna sa lahat ng klase ng karne ng baboy para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging mas maingat ka sa mga galang hayop ngayong araw nang makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan, at huwag ka muna aayon sa mga kaibigan o kamag-anak kung may pagkakakitaan, aayain ka na mapuntahan gastos para sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, huwag mong pairalin ang ugaling mabait ngayong araw, mas makakainam sa iyo na huwag kang maghihintay sa mga kausap kung late sila sa usapan dahil ikaw ang kukuhanan ng oras ng swerte nila, at iwasan mo na rin ang pagbibiyahe na may kasamang kaibigan gastos lang sa iyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, mas maging maingat ka dapat sa bagong makakausap mo ngayong araw, dapat na iyong pag-isipan mabuti ang sasabihin, para ikaw ay hindi makagawa ng ikakalungkot ngayong araw, at maging alerto ka nga mabibilis na bagay kaya alerto ka dapat sa lahat ng oras, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, kahit sino ang iyong makakausap ngayong araw, ay huwag kang mahihiya kung may gusto kang sabihin dahil kung manahimik ka, ay ikaw din ang makukunan ng kasiyahan ng mga makakausap, at huwag ka muna kakain ng seafood lalo na sa gabi para sa kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang dapat ay maging mabait ka na may maunawain ugali sa kapamilya ngayong araw, dahil kung magagalit ka ay ikaw din ang makakakuha ng kalungkutan, at umiwas ka sa mga utangan ng pera, sa mga kasama sa trabaho, para wala kang maging kaaway sa trabaho. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, maging mas maaga ka sa dapat mong pupuntahan, dahil kung malate ka ay baka wala ka ng abot ang swerte sa iyong gagawin, at maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, dapat ay may kabilisan kang gumawa ng desisyon ngayong araw, para mas naaayon sa dapat mong magagawa. Pag alam mong tama ay gawin mo kagad, para ang swerte ay magawa mo na kagad. Kung maghihinay-hinay ka ay aalisan ka ng swerte. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging mas maingat ka ngayong araw, kung ikaw ay gagawa ng isang pagbibiyahe. Basta laging maging alerto para maalagaan mo ang kalusugan at makaiwas ka sa gastos, at huwag ka muna iinom ng alak lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, mas mainam ay may ugali ka na maselan na masungit ngayong araw, para walang makalapit sa iyo na ibang tao na gusto lang ay humingi ng pabor sa iyo, at huwag ka muna makisama sa mga kumare o kumpare ngayong araw dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, dapat ay may salita ka na alam mo ang lahat kung tatanungin ka para ang swerte mo ay hindi mawala, pero kung hindi mo kabisado ang isasagot, ay huwag ka na magsalita kung hindi mo alam para hindi ka mapahiya sa itatanong sa iyo. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, maging masaya ang iyong aura ngayong araw, para ang mga plano mo sa mga kapatid ay magbunga ng naaayon sa gusto mo, at iwasan mo muna ang magsalita ng pabigla-bigla, kahit nakakaluwag ka sa buhay kung may nagtatampo sa iyo, nang madalas ay baka mabigyan ka ng aura ng pagkakasakit ng biglaan. Signos na pahiwatig ng mga bituin.